Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo, mga kabiyahe. Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako pa rin yung kabiyahe, Jenny. Siyempre, narito pa rin tayo sa lungsod ng Calamba City. At siyempre, partner, kamusta ang araw mo?
Siyempre, napakabuti. Kitang-kita naman sa aking fest. <laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa siya kasi meron siya ngayong hawak na mic.
Oo.
Oo, hindi kasi kami sanay nang nakatayo, kaya ngayon ay pagpasensyahan nyo kami dahil talagang napaka-informal ng aming dating today.
<laughs>
At syempre nga, bago kami magsimula dito sa ating programang MyTV6, Biyahe Tayo, #Ipagsabi.
My TV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Ay syempre, binabati muna namin ang aming mga kasamahan dito sa MyTV6. Syempre sa pangunguna ng aming hepe, Mr. Christopher Sanji. At syempre, aming program manager na si Miss Pets Oka.
At ang aming admin, si May Roselion, ang aming technical director, si Simon Restrevera, ang aming marketing, si Kuya Melvin Rial, ang aming production staff na si Earl Rotoya, ang aming video editor, si Jan, at syempre ang ating piloto.
Yes. Oo, baka magtampo ang ating piloto, si Kuya Celso.
Yeah. Celso Gacos.
At syempre, aking family from Provincial Information Office. Syempre, magandang araw sa inyong lahat. At ngayon nga, syempre partner, bago tayo magsimula sa ating bagong episode, ay i-recap lang natin yung mga napuntahan natin nung nakaraang linggo. At ito ay ang Chicks ni Mang Jose.
Chicks ni Mang Juan. Ay, ano mo?
Ah, ni Mang Jose! <laughs> Ulit, cut.
Ulit, ulit.
At syempre nga dito pa rin sa Chicks ni Mang Jose.
Ni Mang Jose.
Ayan. At nakasama namin doon si Miss Jen, ang asawa ni Mang Jose.
Oo.
At syempre hindi nga como chicks eh, chick boy or ano.
Oo.
Syempre yun ay dahil ang lahat ng menu nila ay gawa sa manok.
<laughs>
So natikman natin yung masasarap na menu nila na salted egg chicken,
Mm. Eh, Yung soy.
Soy, with soy sauce, tama, tsaka yung mga specialty nila na mga dessert nila, halo-halo.
Oo.
Yung special na chami.
Mm.
First time ko nakatikim ng chami at napakasarap kasi ito ay sweet and chili.
Yes. Mm.
Ikaw, ano ba experience mo dun sa chicken nila?
Yung chicken napakasarap, napakalutong, ayan.
Oo, yan. Napakaluto. At saka napakadami talaga ng ano nila.
Oo.
Hindi ka magsasawa kasi ang laki ng serve. And sa mga estudyante na talagang nagtitipid sa pagkain, gusto ng lugar na pwedeng dun sila gumawa ng mga assignments nila, mga thesis and everything, ay pwede kayong pumunta doon dahil 50 pesos lang, mabubusog na kayo.
Mm. Mm.
Yan.
Oo, tsaka siyempre meron silang free wifi.
Ayun, may free wifi. At syempre, bago para makita nyo kung ano po ba yung mga pinagsasabi namin dito, ay panoorin nyo po muna yung mga past episode namin dito pa rin sa ating programang
MyTV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi. Di ang Chicks ni Mang Jose.
Ni Mang Jose.
<laughs>
At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang MyTV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My TV6, biyahe tayo, Hashtag Ipagsabi.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At ngayon ngang araw na to ay maswerte tayo dahil may makakasama tayong napakagandang dilag. Oh, dilag.
Yes, napaka-cute.
Oo.
<laughs> Yummy.
<laughs> Si Miss Yoko. Yan. Miss Yoko, please greet naman po ng ang ating audience in Filipino and in Japanese.
Yeah. And Japanese.
Minasan, konnichiwa. Matsunami Yoko desu. Kyo wa yoroshiku onegaishimasu. Ako po si Yoko Matsunami po ng Kairi Japanese Comfort Food. Yun lang.
Yun lang. Ayan, ma'am, salamat at ano,
Napaka-cute. <laughs>
Apo.
salamat at napaunlakan mo kami ngayong araw na ito.
Yes po.
At natutuwa kami dahil may naiba kaming narinig na pagbati.
Mm. Yeah.
Ayan, dahil po yan sa pangunguna ni Sir Melvin Real. Yes, syempre ang ating marketing staff natin yan sa MyTV6.
Marketing staff. Pero ma'am, yung salita niyo po ano, nakapunta na po kayo sa Japan?
Yes po, doon po ako nag-aral ng elementary and high school. <laughs> Aral.
Okay. So, <laughs> para po sa kabatiran ng lahat, si Miss Yoko naman po ay born and raised po dito po sa ating
Nag-aral. Yes.
Bansa.
bansa. So, oo.
Yes, hindi po siya spy.
<laughs> <laughs> Sabay nauuso, appear tayo dyan.
Oh, yeah.
Yan. Ma'am, dahil nakabati ka na, ay syempre magsimula na tayo sa ating ang tawag ng talastasan, hindi talastasan, sa ating daldalan.
Mm.
Ayan.
Mm.
Ma'am, before po, syempre nung Kairi, wag muna tayo sa Kairi. Syempre,
Mm.
kamustahin naman natin muna ang buhay-buhay ni Miss Yoko before ng
Hmm.
Mm.
Kairi. Yan.
Ako po ay nag-start mag-work dito sa Philippines for good 10 years ago. And nagwo-work po ako sa Makati. Start po sa Japanese call center. And then eventually nagkaroon po ako ng maliit na consultancy firm sa Makati.
Mhm. Mm.
Maliit lang po siya, pero Japanese consultancy po. So up until now, doon pa rin naman po ako nagmamanage or nagwo-work. And then 10 years ago, na-met ko din po yung asawa ko ngayon, sa Makati din po.
Hmm.
So siya din ay nagwo-work sa Japanese call center ngayon.
Oh, yan syempre.
Pero si sir po ba ay pure Filipino?
<laughs>
Pure Filipino po, na nag-work din before sa Japan.
Yes. Wow. So, kamusta naman ang pagkakaroon ng boyfriend na Filipino?
Hmm.
Syempre, tingin ko naman nagka-boyfriend ng
Opo.
Japanese.
Japanese si Ma'am Yoko. So, kamusta po? Ano po ba yung ano, pagkakaiba ng isang Filipino sa isang Hapones, no?
Ah, surprisingly, hindi po ako nagkakaroon pa. Ay, dati nagkaroon ng Japanese boyfriend.
Oh, boyfriend, yes.
Usually foreigner and Filipino talaga.
Mhm.
Wow. So, talaga mga Filipino ay ano, talagang malalambing talaga.
Gano'n.
O talaga na, mukhang natutuwa si Miss Yoko
Yeah.
Opo, yun.
talaga. Let's greet naman po your husband po.
Binabati ko po.
<laughs> Parang hiyang-hiya si Miss Yoko.
<chuckles>
Ay, Sir Hubby, oh, tama.
Natatawa. Kasi malapit lang kasi siya, binabati ko.
<laughs> Ah, okay. Sige po.
Ayan, binabati ko si Edwin tsaka si Kairi na nasa sa bahay. Work from home kasi sila.
Alam ko na kung bakit Kairi.
Ayun. Oo nga, parang <laughs> parang bigla tayong
Mamaya natin ano yan. Oo.
Opo.
nabigyan ng ano ni Ma'am doon sa Kairi, ano.
Idea.
Oo.
Oo.
Okay. So, ma'am, so nagtrabaho ka talaga, may sarili kang company. So, kamusta naman po yung pagkakaroon ng sarili mong business
Yes po.
Oo.
sa isa kang nagtatrabaho in private?
Ah, opo. Medyo struggle nung una kasi before pandemic lang nag-open.
Mm.
2019 yung company ko na Japanese consultancy sa Makati.
Mm.
Pero awa ng Diyos, thank God, survived naman yung pandemic. And then up until now, with 16 to 17 employees, we are striving naman po.
Yun, thank you Lord.
Mm.
So, parang maliit, parang ini-imagine ko yung 70, mukhang okay naman.
Okay.
Talagang okay na okay siya.
Oo.
Opo.
So, ma'am, partner, dumako na tayo sa ating business, syempre.
Bakit ano, tatanong din po namin, bakit Kairi?
<laughs>
Ayan po.
Ayun.
<chuckles>
Oo. And, ay, sorry, sorry. Bakit Kairi and bakit niyo po naisipan na magtayo ng ganitong business?
Mm.
Yan.
Siyempre po, since ako half Japanese, hilig ko talaga.
Hmm.
And one of my favorite cuisine talaga ang Japanese food.
Mm.
Lalo pa't sa Japan din naman po ako lumaki. And yung partner ko din, si Edwin din, nagtrabaho siya ng matagal sa Japan. So, alam niya din talaga ang taste ng Japanese food or yung authentic talaga na lasa.
Mm. Mm.
And yung pinakaunang work ko din kasi nung nagpa-part-time ako sa Japan before is food industry.
Ah.
So, matagal ako sa Japanese restaurant, nag-waiter ako, tumayo din ako sa kitchen, and yung sushi train, doon din po ako nag-work kasi. So, medyo may alam din po ako, basic standard po sa food and beverages industry.
Mm.
So, kaya namin naisipan na kung magtatayo lang din kami ng food business dito sa Philippines, it would be a Japanese
Okey.
Mm.
Tama naman, yes.
restaurant or cuisine.
Then tsaka para ano, panibagong lasa ano, panlasa rin sa mga Pilipino na nandito.
Yes.
Yes, at saka talaga kasi ang Pilipino madaling maka-adapt sa mga lasa ng
Mm.
Yes.
iba't ibang cuisine or iba't ibang putahe talaga.
Mm.
Kasi sa ngayon talagang parang ang daming nauusong food, 'di ba?
Yes.
Mm.
Ang dami na na nadala ng ibang bansa dito sa atin, 'di
Opo.
Yes, tama.
ba? Pero siyempre naman pinapakilala rin naman natin yung menu natin din naman sa ibang bansa, 'di ba?
Mm, 'wag na 'wag natin kalilimutan 'yan kasi
Opo.
Yes, oo.
Pilipino tayo.
<laughs>
<chuckles>
Yes, lasang Pinoy.
Siyempre, yes, lasang Pinoy. Nakakatuwa si Miss Yoko kasi napakagaling niya mag-Tagalog na. Siyempre in
Yes.
Thank you po.
10 years and mukha naman kasi talagang sa mukha mo lang makikitang isa siyang ano, isa siyang, Haponesa, Haponesa.
Mm.
Wow.
Okey, isang Haponesa. Tapos ma'am, tatanong lang din namin, sino po mga nag-iisip ng menu niyo?
Hindi, may ano rin bago natin itanong 'yan,
Hmm.
Ah, sige, sige.
si Kairi muna, bakit Kairi?
Ay, oo nga pala,
<laughs>
Hmm.
sorry.
Ah, yes po.
Bakit Kairi? Oo.
Mm.
Kairi po kasi yung name, well, name ng 8 years old daughter namin ngayon is Kairi.
Mhm.
So, pinangalanan namin siya ng Kairi and ito po yung sulat in Japanese.
Mm.
Since ano din siya, Japanese citizen at the same time Filipino citizen. So,
Okey.
Mm.
mahilig din siya sa Japanese food in fact. So, kaya wala kaming ibang naisip talaga kundi yung pangalan
Hmm,
Ano yan, yes.
niya na lang.
pero po yung Kairi po ay may meaning po sa Japanese?
Mm.
Ah, yes. Yung Kairi, dalawang kanji kasi yan, Kai at Ri.
Mm.
Mm, mm.
So, yung Kai is, ang kanji niya is parang ocean.
Ah, okey.
Hmm, ocean.
And then yung Ri is parang sweet or parang harmonious, parang gano'n.
Ah, okey.
Hmm.
So maganda talaga yung meaning 'no?
So, yun po yun.
Akala ko ocean deep.
<laughs> Oh, siya 'di ba yung mga talagang may kanta, eh.
<laughs> <laughs>
Ay, ang partner ko talaga nakakatuwa. <chuckles> Ayan, and eto naman, ano nga yung tanong ko kanina, yes partner?
Ano yung ano, pinag-ano?
Yung mga menu,
Concept.
Mm.
sino po ba mga nag-iisip ng mga menu niyo?
Ah, Actually, yan din yung mga challenges namin nung una kung saan kami lilinya na Japanese food.
Mm.
Kasi 'pag sinabing Japanese food, may ramen,
Tama.
Mm.
may sushi na puro mga hilaw,
Yes.
Mm.
raw, and then rice din talaga.
Yeah. Mm.
So, hindi naman nagkakalayo ang pagiging rice lover ng Japanese at Filipino.
Mm.
Ah, okey.
Talagang rice lover din talaga ang mga Hapon. So, naisip namin kung ramen, hindi mo kasi aaraw-arawin yung
Mm.
Correct, correct.
ramen. Kung sushi naman, parang nahahati ang Pinoy sa kumakain ng raw at hindi kumakain ng raw.
Mm.
Tama, ng raw, tama.
Mm.
So, what would be the best dish na pwedeng araw-arawin na comfort food ng Japanese and Pinoy? And that's the rice.
Tama.
So, kaya naisip namin, we came to a conclusion na rice bowls na lang na Japanese dish.
Mm. Mm.
Tama.
Napakahilig din talaga ng Pilipino.
Oo, kaya <laughs> ang daming healthy Pilipino kasi nga mahilig sa kanin.
Hindi pwedeng mawala yan eh. Katulad ko.
Ah, ako din.
Huwag na kayo lumayo.
<laughs> Oo, 'di ba?
<laughs>
So partner 'yan, siguro sa pagbabalik natin, siyempre makikita na natin yung mga best seller and best food ng Kairi. Siyempre partner, dito yan sa ating programang MyTV6, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
My TV6, biyahe tayo. Hashtag ipagsabi. At nagbabalik pa rin kami dito sa programang My TV6, biyahe tayo.
MyTV6, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
Hashtag ipagsabi. Ayan, ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Jenny. Nandito pa rin tayo sa Kairi.
Kairi.
Okay, ma'am, greet ka ulit sa atin. Bumati ka ulit sa ating mga tagapanood.
Ah, okay. Hello po, konnichiwa sa mga nanonood po dyan sa kanilang mga tahanan.
Okay, konnichiwa. Ay, marunong.
Konnichiwa.
<laughs> Ayan, syempre may mga naiwan tayo na mga naiisip nating
Konnichiwa.
Mm.
tanong at aalamin pa natin dito sa Kairi. Syempre, sa pamamagitan pa rin niya ni Miss Yoko.
Mm.
Ayan, partner, syempre, ikaw na.
Siyempre, tatanungin natin kay Ma'am Yoko kung ilan na po ba yung empleyado niyo po dito sa Kairi.
Hmm. Dati po naging 3, ngayon po 2 na lang. Since maliit lang naman po siya na stall dito sa Food Hub.
Mm.
So, 2 and then hands-on din po kami, mismong owner.
Mm.
Kaya pagka weekends na day off po nila, kami po yung mismong tumatao.
Yes. Very good yun kasi mas maganda yung hands-on ni si Miss Yoko kasi if possible na may pumunta ditong Japanese, di ba syempre yung mga languages nila, o di at least nandiyan si Miss Yoko para
Mm. Mm.
Mm.
sumalo.
<chuckles>
Yes.
Tama, di ba?
Meron kasi may mga gano'n kasing Japanese na naghahanap sila ng kung saan ba puwedeng kumain dito ng mga food namin kasi yung ibang Japanese hindi rin sila sanay sa ano, sa Filipino food.
And ma'am, yan. Kumain.
Yes po.
Yes, totoo yun. Siyempre mas at ease sila kung ang makikita nila, eh, isa nilang anong tawag dito, kababayan, kalugar, 'di ba?
Yeah. Mm.
<chuckles> Yes po.
Tama po, Miss Yoko. And yes, partner, katulad nga ng sabi ng partner ko kanina, sino po ba ang nag-isip ng inyong concept ng inyong munting store?
Hmm.
Mm.
Yes po, yung design po, exterior, ako po personally, pumunta po kami sa Japan, last year para mamili po ng mga palamuti.
Mm.
<chuckles> And para po sa mga menu namin na naka-Sintra board po, ayan, thanks to Canva, <laughs>
Mm.
<laughs>
ginagamit po namin yon para makapag-design po ng sarili.
Mm.
Sariling sikap lang po talaga ngayon since startup naman po kami. And then yung food concept po, ay yung partner ko na po.
Mm.
Ayan, before po tayo dumako sa ating mga food, kasi 'di ba mga Pilipino partner, naniniwala ka ba may mga paswerte sila sa store
Yes.
Mm.
nila. Ang isang Japanese ano po ba, meron din po mga ganyan?
Hmm.
May mga pampaswerte din ba sila, yung mga kulay, mga ganyan?
Ah.
Mm.
Meron din ba?
Ah, wala po akong naiisip, pero siguro stick to the color concept talaga kami na black and red.
Okey.
Mm.
Oo,
So siguro oo.
Yun po.
katulad nito.
Oo, yan, black and red, black, black and red.
Yan, black and red.
<laughs> And ang aming mga suot, black.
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 <laughs> Ayan. At syempre po, bago tayo syempre, yan ang ating mga menu.
Bisita. <chuckles>
Yes.
O partner, syempre, ang ating favorite part, ang ating
Ayan, ipakilala na natin.
Kainan.
pagpapakilala ng ating mga menu.
Ano po 'to, ma'am?
Ito po ay beef gyudon. So, we're using premium beef kalbi. So, tender, very soft po siya na manipis na beef.
Mm.
Okay.
And inano po yan siya, sinote sa Japanese sauce, Japanese soy sauce, mirin, and mga ingredients po na galing sa Japan.
Hmm. Mm.
Okay, mirin is masyadong malasa ang mirin.
Tapos, yes po, medyo para siyang wine.
Oo. Wine, oo.
Mm.
Ginagamit po siya usually talaga sa pagluluto kasi manamis-namis po siya na hindi naman siya vinegar.
Oo, pero pag sinama mo siya sa lutuin, talagang parang tumatamis talaga siya, di ba?
Hmm.
Yes po.
Nakaka-add talaga siya ng oo, yan.
Naturally.
And next po, ay bago
Yes.
Eto partner, itong pink na 'to luya 'yan, 'no?
tayo dito, ay,
Yes po.
oo, baka magkamali tayo, baka maisubo ko lahat bigla.
<laughs> Opo.
Okay, next ito muna po.
Oh, sige.
Ito po ay pork cutlet na ang tinatawag ay katsudon.
Yan.
Yes.
Eto yung kinuhanan natin ng video kanina.
Yes, yung special na ginawa.
Eto yung finished product.
Ayan. So makikita niyo mamaya kung paano po siya gawin ng ating chef na si Chef MJ.
MJ.
Ayan, si Chef
Ayan.
Yes.
MJ.
Next po.
Ito po ay boneless Deep fried chicken. So we call it karage.
Okay. Okay.
Karage.
Karage. Next po.
Chicken karage po. Ito po ay shrimp tempura. So, medyo humiga na lang sila.
Oh my God, inantok na yun.
<laughs> Napagod.
<laughs> Inantok na yung ating mga hipon.
<laughs> Pero, opo, nakatayo po yan sila.
Kakagalaw natin yan. <laughs>
<laughs> Yan.
Shrimp and vegetable po.
Ayan. Next po, ang ating
And yakisoba po. So, medyo sweet savory flavor po yan na noodle.
Okay. Yan.
Mm.
Mga gusto din to ng mga Pilipino. Actually, itong mga dishes na to, talagang pinupuntahan ko dito sa Kairi kasi bukod sa affordable price, masarap
Yes.
Mm.
din siya.
Eh, kanina may mga customer diyan si ma'am.
Oo, may mga customer, hindi natin na shoutout yung mga customers natin kanina.
Mm.
<laughs>
Oo, mga nag-order. At syempre, yan yung mga iniinom na.
Siyempre meron sila. Ito.
Ay, ito muna. Yan. Syempre, ang sikat na sikat na soup.
Miso soup.
Miso soup.
Miso soup po.
O, di ba? Talagang pag nagpunta ka sa isang Japanese restaurant, laging merong miso soup.
Opo. Opo.
Mm.
Opo.
Bakit nga ba? Kasi mahilig silang mag-ano, di ba?
Yes po, parang pagka may kanin, automatic may soup.
Talagang ano, para ding ano, mga Pilipino din
Mm.
Pilipino.
Yes po.
talaga, no? Ang sarap.
Oh.
Masarap.
Lagi tayo ngang kailangan natin may libreng sabaw.
Yes.
<laughs>
O, di ba pag tayo nakakakita tayo ng may mga malalaking kaldero sa harap ng isang
Mm.
Mm.
karinderya, talagang bababa ka doon kasi siguradong may libreng sabaw.
Yes.
Mm.
Opo.
Oo, di ba?
Dito din po sa Kairi, yung rice bowls po, it comes with free miso soup and barley tea.
Okay. O yun, ito yung barley tea, cold barley tea.
Barley tea po.
So ito po ay tinitikman na namin ngayon. Masarap. Masarap siya.
Mm.
Lasa siyang, oh, <laughs> iinom po ako ng mga tatlong ano nito, tatlong pichel.
Straight niyo raw po nakakabuntis. <laughs>
Yan.
<laughs> Ayan, ma'am. Okay. So, ma'am, ngayon po ay hingan po namin kayo. Yan, mahingan natin ng advice si Miss Yoko about po din sa mga gustong magtayo ng ganitong business.
Mm. Ah, ano po, siguro po ano, sa Japanese concept na restaurant or food, kailangan lang talaga ng thorough research.
Hmm.
Kailangan lang po ng thorough research and stick to your concept and confidence lang po talaga na hindi niyo po susukuan yung konsepto na yon. Kasi nung una man kami din struggle din, marami din pong challenges how we came up with the food concept. Pero talagang tiyagaan lang and then hindi po kami tumitigil sa pag-search kahit sa YouTube, kahit sa pakikipag-usap po sa mga Japanese friends and chef na kilala po namin to improve the quality and the taste.
Hmm. Mm.
For authenticity na din po.
Ayan.
Yun.
So, ayan, totoo yun. Kasi syempre, bago ka pumasok sa isang business, kailangan meron kang knowledge doon, di ba?
Mm.
Yes po.
Kasi ang hirap pumasok sa business na basta ka na lang, di ba?
Mm.
And napaka-importante talaga na may kasama ka lagi, di ba?
Yes, may suporta at siyempre dapat may diskarte din tayo paano natin ipo-promote yan sa ibang ano, tao.
Mm. Correct. And may guidance din syempre sa
Yes.
Yes po.
ating Lord.
Ay, ma'am imbitahan na lang din po natin yung mga manonood ng Biyahe Tayo na pumunta dito sa Kairi.
Ah, yes po. So, sa lahat po ng nanonood ng Biyahe Tayo, please come visit Kairi, the Japanese Comfort Food. Nandito po kami sa Calamba, sa loob po ng food hub ng Bevitore.
Ayan. Na, beside lang po ito na, Facebook
Facebook page, ma'am.
Ah, yes po.
page po.
Ang Facebook page po namin is Kairi, dash, may <laughs> kanji po, ay may ano po, hiragana po, Japanese po na
Japanese.
Japanese.
Kairi. And then ang logo po namin is yung black logo po namin.
Yes.
Yes.
So, isi-share natin yan, partner. Kailangan share.
Makikita niyo rin dun sa Facebook page nila yung buong menu na inaalok ng
Mm.
Yes po.
Kairi.
Ma'am, pag po ba may magpapadeliver, okay lang po?
Yes po. Yes po, open po kami for delivery around the area from 30, actually in fact, 30 pesos po. And starting 50, 30 pesos po ang aming delivery fee.
Okay.
And <clears throat> we go beyond Calamba or Santa Rosa area po.
Ayan. Okay, so napakalawak naman pala ng pwedeng
Yes.
Yes.
pag-deliveran ng Kairi.
Mm.
And talaga namang sulit na sulit ang mga pagkain na sa harapan natin, di
Oo.
Yes po.
ba?
Murang-mura yan.
Oo, and nakikita niyo po yan sa FB page nila. So, bisitahin niyo po, silipin niyo yung Kairi na FB page.
Yes, thank you
Ayan.
Mm.
po.
At ngayon ma'am, maraming maraming salamat po. Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. Sa muli at sa mga susunod pang araw, samahan niyo pa rin kami. Maraming salamat. Dito pa rin sa ating programang
MyTV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Biyahe Tayo, #Ipagsabi.